Erika Marie, pinatunayan na na-miss na niya si Boy Tapang. Makikita nga natin na hindi na naman napigilan ni Erika na pasukin ang buhay ni Boy Tapang. Masasabi nga ba natin na siya na mismo ang kusang lumalapit kay Boy Tapang? Kung matatandaan kasi natin, alam naman nating lahat na lapitin ng babae itong si Boy Tapang, lalo pa sa mga sexy at magaganda. Samantala, matatandaan natin na marami na ang babae nagdaan kay Boy Tapang tulad na lang nila LJ at Cherry White. Marami nga ang haka-haka na ginagamit lang daw umano tong si Boy Tapang para dumami ang kanilang followers. Ganito nga ang nararanasan ngayon ni Erika matapos makipag-collab kay Boy Tapang. Makikita kasi natin na sa una pa lang na pagkikita nila ay nag-click na ito agad. Kaya nga dahilan na sunod-sunod ang kanilang paggawa ng content. Ngunit nahinto nga ito nung umuwi itong si Boy Tapang sa Cebu at itong si Erika ay naiwan sa Maynila. Matagal-tagal na nga ang hindi sila nagkikita kaya masasabi natin na namiss na nila ang isa't isa. Subalit ano nga ba ang ginawa nitong si Erika na patunay lang na namiss niya na si Boy Tapang? Sa post kasi nitong si Boy Tapang ay hiring siya umano ng yaya na 30K a month ang sahod nito. Hindi na raw umano kailangan ng diploma basta marunong lang daw umano magluto, maglinis at maglaba. At lalong-lalo na sa mga gawaing bahay at yung mag-aalaga rin daw umano sa kanya. Makikita nga natin ang comment nitong si Erika sa post nitong si Boy Tapang. Anya, pwede pong mag-apply bossing? With heart react pa. At agad naman siyang nireplyan nitong si Boy Tapang. Ani Boy Tapang, wag na, baka ako pang gagawa sa mga gawaing bahay. Dahil nga sa comment na ito ni Erika, ay hindi niya maiwasan na magbigay ng reaksyon ang mga netizen. Patunay lang daw umano kasi na namiss niya si Boy Tapang. Samantala, nasabi kasi nitong si Boy Tapang na naaawa raw umano siya sa kanyang mama na siya daw umano ang gumagawa sa lahat ng gawaing bahay. Kaya nagdesisyon na lang siya na maghanap ng kasambahay.